牧師啦、誒長老啦，大家幫助佢哋去認識耶穌。咁今日可以接受洗禮，多謝。I don't know, Amy, would you like to say a few words? <laughs> Okay, all right, it's okay. Yeah，啊，我哋最後一位嘅誒受浸者咧，就係啊 May，sorry, not Amy, I call you Amy. May。啊，La Li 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 Licino Licino, right? Yeah, May Licino.
Ayan, marami nang anak si Lodi.
Ay, tuod.
Oo.
Pila nga bilog?
Tatlo na yata. O, tatlo.
Do may anak din sa?
Ha?
May anak din sa?
Uy, yung panganay. Ayan, kasama ko sa ono, sa dating, ano na, before, before, long, long time ago.
Tapos tatlo gid anak niya.
Nine, two thousand, ano nga, two thousand thirteen.
Oo, dugay na siya for good.
For good. Si Virgie Bano na ano ba si Virgie Bano? Naalala mo ba siya?
Ang pangalan lang.
Virgie Bano?
Si ano, si si ano, si Grace.
Oh, pero hindi na siya na bumalik. O si Grace.
Kikita ko lagi sa ano, Facebook.
O sa Facebook.
Wala, nagilis kog sandal.
Guys, at tapos na kami sa church at punta kakain na naman.
Isakyan namon, mga namon sandal.
Pero kinanguli man.
Lunch time.
Walang kinang lakaw.
Nag-unang lakaw?
Hmm, wala na nga sa taas.
Wala ba ito? Kay makita mo dito sa mga buwak, Bible. Wala ba sila testimony? Oo.
Terminate ako man man madawat.
Sige, sige, gani siya. Restaurant?
Dili man to maka dili man to katingalahan kay eh dugay naman dito siya gusto i-release pero hindi naman sa kinahanglanan sa
Ah.
Nadawat nga to. Mga sixty ang nadawat.
Ah,
人家就是来看人看人来嘛，看到地方坐就会点，因为人家来看以后又不穿，他几十块了又。
Guys, punta tayo sa Jollibee. Wow, ang daming Chinese din, no? No, kumakain. No? Mas marami dito ang Chinese kaysa sa Central. Guys, punta tayo sa Jollibee sa Kowloon. Bagong open, bagong, bagong bukas.
Gamay raman, gamay raman ang space diri.
Pero daghan gyud Chinese gakaon.
Chinese diri na lang.
Oh, maraming Chinese. Punong-puno, wala kami mapuan. Ah, yeah.
Nari, dito siguro.
Ito sa Picasso hapit na oh.
Kalingkuranan.
Oo. Mayroon silang pag-games. Bagong open kasi dito. Bagong open, mayroon silang pag-games. Nakay pa-premium?
Libre.
Free, yun yung nakuha mo. Ayan, may free siya. Yung may nabonot siya. O, maghatag na lang ko sa imo.
Ako na.
Diha, diha, diha.
Asa nga? Okay.
Naay mo ha.
Spicy, dili spicy iya? Dili ka spicy. Ano man? Kaning rice. Guys, kain muna tayo. Dito kami sa bagong bukas na Jollibee.
Hi guys! Hi vlogs! Welcome to my guys.
Mga kasama ko sa church, guys.
Wala man na napindot.
Kaya tapos na
Ay, na na di ay.
tapos na kami ng church.
Kuha na to imong boses.
Kaya
Ha?
Nakuha na to imong boses.
Talaga.
Ay, sa Luzon.
Dito kay F A. Kay na ko kay love.
Akong uyab.
Uyab. Kan kada adlaw pa.
Sana all may uyab. Sana all may boyfriend. May boyfriend ka.
Kuan siya lang dito. Hindi sa Macau.
Nasa Macau ang boyfriend? Ano siya? So, sa hotel siya? Nag, ano?
Mag-apply pa karon.
Ay, nag-apply pa?
Dili, nahuman na siya.
Tourist na siya dito. Ano man na siya? Unsa yung trabaho sa una?
Pastry.
Pastry siya, oh.
Kaon tayo guys. Layo lagi na ako diri.
Lugar na diri.
Napabayad din dire.
Lugan jud.
Doon kayo, doon kayo
Ikaw, ikaw ba Macau?
Balik ko na ano dito.
Nilugan ka sa Macau dahil ha? Mga Pilipina may ikog yan niya.
Mga maot na lalaki, hilugan na diri sa Macau.
Ako lagi ingon, ma-viral yun ka. Nag-viral naman dati, ako viral ko ka.
Ito ganin, kabayan na mo ba?
Nag-viral siya sa una? Ano man?
Gipator, gipator, gipator niya yung anak niya.
Ikaw nga naman. Ano man?
Bungi pa, kung ano, pag ulit Pilipinas, ay bye.
Uyab? Inaway ka?
Hong Kong, gagawag ko mga babae siguro siya.
Ano man? Imong gipatulfo?
thirteen years. thirteen years.
Gitawagan na sa Tulfo, gitawagan siya sa kato yung sa galing kay Jessica Soho, nag-message sa ako.
Ano man?
Ano man?
Nag-viral na sa Pilipinas, kay sa ako na siya. Yan i-closure ba? Yan ako gi closure na ay kanang bitang kanang prank na video na ay nagpadala. Nagkuha siya kanang mga bulak na bitaw. Na viral ang kuan oy, ang ang
Kasi kung na ako ma-viral ko.
Nag-ingon ko ko sa iya kati.
Ano nga, nag, nag, nag-propose siya sa imo, tapos wala pa dayon?
Minyo gyud sila. Nag-uli sila kay minyo unya naa day laing babae. So iyang gi-closure. Pagkahuman, imo na akong sulat kay nako. Sige, siya na viral, viral bitaw na. Tawag man ni siya ni kuan. Kinsa man imong nawala asawa? Si Arnel. Na viral bitaw ni siya kay giingnan niya para ka para ka na naghilak-hilak lang sa iyang uyab, gitagaan kwarta gibas ni
Arnold Ignacio?
Guys, tapos na kaming kumain. Ayan.
Okay mga kasama, ayan. Uwian na at hiwa-hiwalay na kami. Ayan si Miss Viral Girl. <laughs> Interviewin ko pala to, iba-vlog ko siya. Kasi thirteen years in relationship.
Tapos itag niya
Uuwi siya. Tapos yun pala hindi natuloy yung kasal. Kaya interview ko.
Bye-bye, see you.
Interview ta ka. Oo. Kaya girls, uh, don't trust. Ayan. Ayan siya, Miss Viral. Inano ko siya, nasa ano, Manila Bulletin na viral. Ay, M T R.
Kuya, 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 kuya.
Hmm. Isa mag
請勿靠近車門，請不要靠近。
在我歌裏想回望，直至消失才火。如今相隔將來，獨向這樣來過，
Hello guys, ayan, graduate na ako, tapos na sa ano, napabunot, napabunot na rin ako ng braces ko at ayan, papalit na ako, napat, pinalitan na ng retainer. Pero yung dila ko parang naano pa rin, naiipit. Nakakaano magsalita, nakaka, parang sagabal, sagabal. Kaya ngayon, andito ako, mayroon ditong, ano dito siya. Kaya medyo sagabal pa sa pagsasalita. Kaya pasensya na kayo sa aking dila. So guys, tapos na at ayan, tapos na yung aking pagpatanggal ng aking ipin. At nandito na ako ngayon sa Central Hong Kong. Yan, nakaano na ako. For safety. Medyo ano muna magsalita, medyo sagabal sa bunganga. Hindi pa sanay yung bunganga. Nagtanggal, naglagay kasi ako ng retainer. Kaya yung dila ko parang ganito pala. Parang naipit. Sagabal sa bunganga. Parang pustiso kasi may nilagay sa ilalim na yung plastic. Kaya uh, imi-meet ko muna yung aking mga kaibigan kasama sa church. Then nauna na sila. At ako'y dumaan muna dun sa clinic. Ang daming tao guys. Guys, at ano, hiwalay-hiwalay na kami. Thank you sa lunch. <laughs> Sa next Sunday, Saturday, ulit, kita-kita ulit kami. Bye! Si Ate Ana, yung aking old long time friend. Bye!